Good morning, mga Mars. So, ang pagkain ko today, oh my God, tingnan na yung damit ko, Mars. Naputol na. <laughs> Wala nang pabili. So, ayan, ang dami kong gagawin ngayong araw. Kailangan ko maglaba, mga Mars. Ang daming labahan. At hindi pa ako nakaligo. Tingnan, hindi pa ako makapanuklay. Bahala na dyan, si Batman. So, ang ulam for today is corned beef. At meron akong paksiw na ilang araw na ito paksiw. Tabas. Ang sarap talaga ng tabas. Malaki yung halaman. Tapos pag magpaksiw tayo nito, mga Mars, kailangan talaga isakto ang asin. At ano, ipa-absorb talaga natin yung padandahan ng apoy para mag-absorb yung lasa sa halaman. At yung anak ko, mga Mars, naku, tulog pa. Tulog pa. Kaya, ayan, ako muna ang naunang kumain. So, kain tayo, mga Mars. So, kain tayo. Shout out sa lahat na nag-comment sa akin. Maraming maraming salamat. At huwag niyong kalimutan, mga Mars, i-share niyo rin ang aking video kung nagustuhan niyo ang mga video ko. Yung mga video ko, mga Mars, walang kakwenta-kwenta lang yan. So, comment lang kayo dyan kung nagustuhan niyo ba. Diba? Ang pinakita ko lang kung ano ang, parang ano lang siya, reality. Na kung anong ginagawa namin, kung ano mga kinakain namin. Siyempre, pagkain sa ano lang to eh, pangmasa. Pangmasa dahil yun lang ang ma-afford natin. Masarap ang isda na, ano Mars, tabas. Kasi, ano siya, mura lang at ano yung laman niya, makapal. Masarap din to eh, inihaw. Yeah. Oh. Ang sarap talaga sa tiyan. Lalo na pag umaga, Mars. Ang sarap sa feelings na makainom tayo ng tea. Nako. Mm. Mm. Shit.